Magandang gabi po sa ating lahat. Purihin ang Panginoon. Salamat sa kanyang mga salita at sa kabutihan ng Panginoon sa ating mga buhay. Tayo po muna manalangin. Father God, salamat po Ama dahil kami Panginoon ingatan mo na nakarating dito na ligtas Ama at ang bawat isa ay pagpalain mo Ama. Makamit namin Panginoon yung mga bagay Panginoon na mula sa iyo Panginoon. Salamat po Ama, pagpalain mo kami bigyan ng katalinuhan, maunawaan namin ang iyong mga salita sa gabi. At ako Lord, bilang lingkod mo, tulungan mo ako maibahagi ito ayon sa iyong kalooban. Salamat Panginoon, dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Salamat sa Panginoon. Talagang napakabuti ng Diyos sa ating mga buhay. Sabi nga, kung gusto mo ng yaman na mula sa Panginoon, umpisahan mo na na makamit ito. At alam mo yung sikreto dito ay, ano ba yung, ang sabi nung, meron kami nakasabay na isang milyonaryo. Nung pumunta kami ng Inlito, nag-drone kami ng lupa. Nagpa-drone din siya. Pumunta kami, nakapamasyal pa kami doon sa mga ano, na isang magandang hotel doon. Sabi niya sa akin, ang sekreto raw ng pagpapala, sabi niya, hindi naman ito paramihan ng kita, sabi niya. Kung gusto mong magkaroon ng pagpapala, sabi niya, halimbawa, sa church, sabi niya, maaga ka, kung anong pwede mong magawa. Kasi sabi niya, pag nasa church ka, nasa simbahan ka, huwag mong isipin ano yung magagawa ng simbahan sa'yo. Ang isipin mo lagi, ano yung magagawa mo para sa church, para sa Panginoon. Kasi doon ka huhugot ng pagpapala. Sabi niya, doon ka magkakaroon ng pagpapala. Ay paano, kung wala ka namang nagagawa, ano ang pwede mong sabihin sa Panginoon? Ni minsan hindi ka nga nakapagwalis. Wala namang nakikita na effort mo para sa kanyang templo. No? Parang sabi niya, yun yung paghugot ng pagpapala sa Panginoon. At doon kwento na niya, sabi niya, kami nung una, dalawa kami mag-asawa. Sunday school teacher kami, Bible Baptist sila. Sabi niya, at nakapag-invest kami ng pera, sabi niya. At isang araw, sabi ng mga anak niya, hindi pa naman graduate yung mga anak niya, bili tayo pa ng sasakyan. Bumili sila ng Fortuner. Ngayon sila bumili ng Fortuner. Kinabukasan kasi birthday ng kanilang pastor. Ngayon, alam nila na ang sasakyan ng pastor nila ay yung multicab na medyo alanganin na raw, kumbaga medyo siguro luma na na multicab. At kinabukasan, birthday ng pastor niya, yung kinuha nila sasakyan na Fortuner ngayon, iniregalo niya sa pastor niya.
At ang sasakyan nilang mag-asawa, motor. Kasi may motor naman sila. At after a month, nagulat na lang siya, may mga tumawag sa kanya. Yung una kasi marami pa raw kasi dito, galing sa ibang lugar, ibang bansa ata yung, at siya ang tinawagan, at siya nakakuha. Nakakuha agad siya ng 300,000 tonelada ng kasoy. A month lang, sobra-sobra yung binalik ng Panginoon. Doon siya naging isang milyonaryo at nakapagawa siya ng mga yung gasolinahan. Nagbigay uli siya ng isang van. Sabi niya, ano yung magagawa mo sa Panginoon? Doon ka pagpapalain. Huwag yung, ano yung kailangan, ano ba yung magagawa sa akin? Ba? Kasi karamihan daw sa tao ganun. Kaya sabi niya, karamihan sa libo-libong member, baka may mga 10 lang o 20 ang mayroong kalooban na ganun. Kaya sabi niya, yung pagpapala conforme sa'yo, paano mo ito makakamit? Sa paglilingkod sa Panginoon. Kaya dapat maging mabuti yung ating mga puso. Maging sentro natin yung Panginoon. Tandaan ninyo, lahat ng ginagawa mo sa Panginoon ay hindi ito mawawala ng halaga. At bago po tayo magpatuloy, panoorin muna natin isang video.
Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha, di ka na maninimdim. Pagkat sa buhay ko ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo.
Amen. Sana po, yung puso natin maging tunay. Yung paglilingkod natin sa Panginoon, kasi gusto ko sana lahat tayo ay maging yung bang gusto ng Panginoon makamit natin. Maraming tao na karamihan ng pagmamahal nila sa Panginoon ay kulang.
Alam ng Diyos na, alam natin na ang Panginoon ay nagmamahal sa atin. Pero meron tayong gusto na hindi natin nakakamit. Hindi, kuminsan, ang sinisisi natin ang Diyos. Kasi hindi malinis yung puso natin. Kaya pag may problema, lagi mong binibintangan, lagi mong sinisisi, bakit Lord, naglilingkod ako sa iyo ganito? Totoo ba? Kumbaga, meron ba tayong karapatan para sisihin o sumbatan ng Diyos? Di ba? So, salamat sa Panginoon dahil alam ko na lahat tayo rito ay mayroong pagmamahal sa Panginoon.
Amen.
At sana po yung ating mga hangarin, mga gusto natin makamit, simulan natin para ito'y makamit natin. Sabi ko nga, sa buhay natin, kung meron kang gustong makamit sa Panginoon, gumawa ka para sa kanyang ubasan o para sa kanyang templo. Diba? Halimbawa, meron kang gustong oras na, alam mo, magpre-pray si Pastor alas 6. Nandito ako, 5:45 pupunta ako. Maglilinis ako. Kasi kadalasan dito, pagpasok ko, nagwawalis ako. Nag-aasikaso ako. So, salamat sa Panginoon na tayong lahat, alam ko, ay mayroong hangarin para sa mga pangailangan natin. Pero ang lahat po ng yan, pwede mong makamit. Magkaroon ka lang ng kagalakan sa paglilingkod sa Panginoon.
Amen.
Gawin natin masaya yung paglilingkod natin sa Diyos. At yung puso natin talagang ilagay natin yung sinasabi ng Panginoon. Ang sabi po ng Panginoon sa Filipos chapter 4 verse 4 hanggang 9 po ito. Ang sabi po rito, magalak kayo lagi sa Panginoon. Inuulit ko, magalak kayo. Kung gusto ng Panginoon, tayo po ay magalak sa ating paglilingkod. Pag tayo po'y masaya sa paglilingkod natin sa Panginoon, tandaan mo hindi ka mapapagod. Pero pag hindi ka masaya, marami kang dahilan. Marami kang dahilan para hindi umattend, hindi pumunta. Kung baga, yung mga pamamaraan ng yun, yun yung pamamaraan ng hindi para sa Panginoon. So, maraming dahilan. Pero kung mahal mo ang Panginoon, masaya ka sa paglilingkod, excited ka lagi. Excited ka lagi sa Panginoon at hindi mo ramdam yung pagod. Diba? Pansinin mo pag meron kang inspirasyon sa, ba kahit na yung, pag isang tao mahal mo, sabi ko nga, lahat kaya mong gawin. Pero pag hindi mo mahal, hindi mo ito magagawa. So sa Panginoon po, napaka buti po ng Panginoon dahil siya ang unang nagmamahal sa atin. At patuloy niya itong pinadadama sa atin. Ang sabi sa verse 5, ipadama ninyo sa lahat ang inyong kabutihang loob. Malapit nang dumating ang Panginoon. Sa ating pong buhay, sana po maiparamdam natin Ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Sabi ko, may mga bagay na ipinagagawa ang Panginoon. Sabi ko nga, simula nung tayo ay isilang, meron nang nakalaan ng Diyos sa atin. Meron nang nakalaan ng Panginoon para sa iyo. Ito ay makakamit mo palagi kung magpapatuloy ka sa Kanya. Tulad ni Jose, yung tinatanong nakaraan, ang dami niyang pinagdaanan, pero may nakalaan pala ang Diyos. Pero yung mga bagay na yan ay pwedeng sirain ng kalaban pag ikaw po ay wala sa Panginoon. Kaya mangyayari yung kalooban ng Panginoon kung patuloy kang sumusunod sa Kanyang pinagagawa o sa kalooban din ng Panginoon. Kaya sabi po sa chapter 6, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, sa halip hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. Tayo pong lahat ay nababalisa sa lahat ng bagay na ating kailangan. Yan po ang katotohanan na, Panginoon, pagpalain mo ako at ibibigay ko ang lahat ng ito sa iyo. Tandaan ninyo, hindi mangyayari yung bagay na yun. Ibigay mo muna ito sa akin, Panginoon, at ibibigay ko itong para sa iyo. Hindi po yan mangyayari. Kasi ang sabi ng Panginoon, unahin mo ako at idaragdag ko ang kailangan mo. Hindi ibibigay ng Panginoon sa iyo ang isang bagay para bibigyan mo lang siya. Titingnan ka ng Panginoon, mayroon ka bang ginagawa para sa akin? Ang sabi ng Panginoon, kung mapagkatiwalaan ka sa maliit na bagay, mapagkakatiwalaan ka ng malaking bagay. Kung yung maliit na bagay ay hindi mo kayang magawa, ano pa yung malaking bagay? Marami po tayong kabalisahan sa mundong ito at ang halos lahat ng kabalisahan ng tao ay yung kayamanan gusto niyang makamit. Pero ang lahat po ng niya ay pinangako na ng Diyos na ibibigay niya sa atin, unahin lang natin siya. Nasubukan ko po yan nung minsan meron akong 1,000 piso sa pera, sa wallet ko. Yun lang yung pera ko. Pero gusto ko ng pera eh. Eh, binigay ko lahat sa Panginoon. At ilang after one week, may nagbigay sa akin ng 10K. Ha? So, pag inuuna mo yung Panginoon, totoo pong mangyayari po yung kanyang salita sa buhay mo. Pero pag para bang Para bang bibigyan kita doon ng 1,000. Pero pautangin mo muna ako ng 10,000. Pwede ba yun? Bibigyan mo ba ako ng 10,000? Diba? Hindi mangyayari yun. Hindi mangyayari mga bagay na yan. Ipakita natin sa Panginoon ang pagmamahal natin sa Kanya at ibibigay niya ang pangailangan natin. Ang sabi sa verse 7, at kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. So pag tayo po'y nababalisa, sabi dito, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. Tandaan ninyo, ang taong may hinihingi sa Panginoon na malaking bagay, pag hindi niya nakamit, nawawala sa Diyos. Kasi ang iniisip niya, hindi pala totoo. Kasi baliktad sa prinsipyo ng salita ng Panginoon ang kanyang ginagawa, at pagdating ng panahon, siya pa yung may ganang manumbat sa Panginoon. So sa ating pong paglilingkod sa Panginoon, sana po, sabi lagi ko sinasabi, na isang truth na katotohanan na dapat natin sundan ay ang kanyang salita para makamit mo yung tagumpay. Ang sabi niya rito, pag hindi ka nabalisa at kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa iyong puso at pag-iisip dahil sa iyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Sa iyong kapayapaan, yun yung mag-iingat sa iyo, ang Panginoon. At yung kapayapaan ngayon, alam po ninyo, yung kapayapaan na galing sa Panginoon, napakalaking pag-iingat ang ibinibigay sa atin. Pag tayo po hindi nag-aalala, hindi tayo nag-worry, hindi tayo nag-iisip ng mga bagay na, kumbaga, ang saya ng buhay mo, masarap ang pakiramdam. Diba? Sabi ko nga, bukas mabiyahe naman ako pataytay. Salamat sa Panginoon. No? Birthday ng tatay ko bukas. So sa ating pagmamahal sa Panginoon, sana huwag tayong magkulang sa pag-ibig natin sa Panginoon. Kasi kailanman hindi nagkulang ang Diyos. Yung kapayapaan ay binibigay niya sa atin. Sabi ko nga, salamat sa Panginoon. May nag-advise sa akin na sabi niya, Pastor, kasi may mga pag-aaral na karamihan daw sa mga pastor, pag may mga problema, wala siyang mapagsabihan. Wala siyang mapagsabihan kasi siyempre paano mo sasabihin sa mga member mo yun, di ba? Kasi sila sa iyo rin nakatingin.
At dapat pala meron kang kukunin na tatlong member mo na pwede mong masasabihan at sila yung mananalangin sa'yo. Kaya ipinapag-pray ko yung tatlo dito sa atin na sila yung mga kasama ko, na talagang sila yung pwede kong pag-downloadan ng aking may mga gusto akong itanong, kung mayroon akong naguguluhan ako, sila yung pwede kong pagtanungan at alam kong sila yung makatutulong at sila din yung mga taong sa pananalangin lagi nila akong isasama. So, sana ibigyan ako ng Panginoon na yung talagang, sila yung talagang open sa akin at open ako sa kanila, ano man yung problema ko, ano man yung dapat kong sabihin, sa kanila ko lang pwedeng i-download at sila lang yung makatutulong sa akin. Kasi kailangan ko ng kasama para lalong matagumpay ang gawain ng Panginoon. Salamat sa salita ng Panginoon na talagang patuloy po tayong magtiwala sa Diyos. Ang sabi po sa verse 8, bilang pagtatapos mga kapatid, lagi ninyong isaisip ang mga bagay na karapat-dapat at kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig, at kagalang-galang. Ito po ang dapat natin laging isaisip. Kaya nga pinanood ko kanina yung ating video kasi naluha ako nung makita ko ito. Diba? Kahit nga yung singsing, siguro magpapakasal na yun, <laughs> ibinalik niya yung singsing doon sa babae. So, talagang, pag may puso ka kasi na talagang mapagmahal, hindi mo kayang tignan yung mga ganung mga pangyayari. At yun po ang inilalagay ng Diyos sa atin. Ang sabi po sa kanyang salita, sabi niya, ang mga puso niyong masuwayin, papalitan ko ng pusong masunurin. At ang sabi po sa verse 9, isagawa ninyo ang lahat ng inyong natutunan, tinanggap, narinig at nakita sa akin. Sa gayon, nasa sa inyo ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan. Ang Panginoong Hesus po ang ating, kumbaga, siya yung ating dapat gayahin. Kasi siya yung panganay sa atin sa lahat. Kaya sana po sa ating pong paglilingkod sa Panginoon, maging malalim po ang ating relasyon sa Kanya. Sabi niya, sino ba ang makapaghihiwalay sa atin sa Diyos? Ang kahirapan ba? Ang sakit ba? Ang kamatayan ba? Wala pong pwedeng makapaghiwalay sa atin sa Panginoon. Kasi kahit na tayo ay mawala sa mundong ito, kasama pa rin natin ang Diyos pag tayo po ay nasa Kanya. Walang pwedeng makapaghiwalay sa atin sa Diyos.
Sabi ko sa buhay ko, sa aking paglilingkod sa Panginoon, kung pahahabain ng Diyos ang buhay ko, tapos ako'y mawawalay sa Kanya, hindi ko yun gusto. Mas gugustuhin ko pa na hindi mahaba ang buhay ko, na ako ay hindi mawalay sa Panginoon. Diba? Halimbawa, magiging 80 years ako pero pagdating pala ng 75, mawawalay ako sa Kanya. Ay doon na ako sa 75 na nakasama ko ang Diyos. O doon na ako sa mas mababa na hindi ako nawalay sa Panginoon. Sa ating pong paglilingkod, yung halaga natin, ito po yung sinusukat. Ano ba yung halaga ng Panginoon sa atin? Salamat sa Panginoon na talagang alam ko tayong lahat naghahangad ng mga bagay sa mundo. Pero tandaan ninyo, pag pinahalagahan niyo ng higit sa lahat ng Diyos, ibibigay lang ng Panginoon yung kayamanan niyo. Ibibigay lang yun ng Diyos sa atin. At salamat sa Panginoon, talagang ako ay masayang-masaya nung makasama ko yung tao na yun na hindi ko akalain na mga yung minakausap din kami na napakasimpleng tao. Akala ko nga buhay siya doon sa aming kinainan, kaibigan ng aming kasama. Siya pala ay, nalaman ko siya pala ay supplier ng mga karne, maraming, kumbaga, yung kinikita niya ay napakalaki. Pero ganun siya kasimple. Ganun, talagang, kumbaga yung kanilang yung pala mga Kristiyano rin sila. Na sabi niya, halos lahat ng testimony nila, umangat sila sa buhay dahil inuna nila ang Diyos. Wala akong nakinig sa kanila na, kumbaga, lahat ganun ang sinasabi nila. Sabi niya, Pastor, yun lang ang sikreto talaga. Kung ito ay maituturo mo sa mga member, sabi niya, lahat sila magkakamit ng ganitong mga pagpapala. At silang mag-asawa, doon ako na-amaze sa testimony niya talaga. Sabi ko, grabe, paano mo ginawa yun? Masaya talaga, masaya siya eh. Masaya siya na nangyari. Pag-uwi niya, nakamotor lang sila mag-asawa. Pati yung anak niya. Yung kotse nila, Fortuner, iniwan na nila doon. Kaya mo yun? Kumbaga, kaya mo kaya yun? Sabi ko kasi may nakikinig ako mga testimony, marami siyang sasakyan, kaya nabahagi na niya yung pastor. Pero yung gayong sitwasyon, sa kanya ko lang napakinggan. At binanggit niya yung pastor na yon dito rin sa Puerto. Binigyan ko din niya ng van. Kasi yung pagpapala nga, dumaloy talaga. At salamat sa Panginoon sa mga ganong tao na na-encounter ko na sabi ko, doon lalo akong na ano na talagang yung kayamanan pala sa mundo, Hindi mo ito dapat bigyan ng halaga kaysa sa Panginoon. Pag pinahalagahan mo ang Diyos, ibibigay lang talaga niya. Doon ko napatunayan na talagang yung Matthew 6:33 ay nangyayari at nangyayari sa mga tao sa panahon ito. At ang sabi niya, ngayong panahon talaga, kadalasan at malimit mangyari ang Matthew 6:33. Ngayong panahon na ito, sa panahon na natin, sabi niya, Pastor, ngayon na. Ito yung panahon na nangyayari yan. Yung bagay na yan. Binigay ng Panginoon. At pag inuna mo siya, sabi niya, hindi lang ilang tao, hindi lang 100, hindi lang 1,000 tao ang nagtestimony, inuna ang Panginoon at pinagpala ng Diyos. Kaya sa ating po paglilingkod sa Panginoon, magkaroon po tayo ng tibay sa paghawak sa Diyos. Hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Yung mga gusto nating maranasan, ibibigay po ng Panginoon. Kaya salamat sa Panginoon dahil talagang ang Diyos po ay napakabuti. Tuloy, papunta kami El Nido. Yung kasama namin, kasi ini-isip ko ay maghahati kami sa gas. Kasi, tapos, nung ano, sabi niya, lahat ng pinupunta, punta kami, kumain kami sa McDo, ay nag-style foreigner kasi ang ginawa ko doon. Hindi ako kumain ng kanin, nag-order ako ng anong price na ano, 280 ang halaga. Yun yung kinakain ko. Akala ko kasi ako ang magbabayad, kaya nilakihan ko yung order ko. <laughs> Pati yung pinsan ko, nilakihan din niya ang order. Ay doon kasi yung pag-order sa ano, iswa-swipe mo lang. Wala man kami pan-swipe, swipe, wala man kami card. Pagpasok nung kasama namin, sabi niya, Pastor, huwag, ako ang magbabayad. Kaya lahat ng pinunta namin malalaking restaurant, siya ang nagbayad. Talagang hindi niya kami pinagastos kahit piso. Talagang kanya lahat, siya pa ang driver namin. Nagtatanong pa siya kung saan pa namin gustong mamasyal. Grabe, ano, sabi ko, napaka ano yung mga ganitong klaseng tao. Talagang sa paglilingkod natin sa Panginoon, tandaan mo, mararanasan mo ang himalang bagay. Mararanasan mo talaga yan. Kaya sabi ko nga, salamat sa Panginoon dahil bukas, makapagbiyahe na naman ako papuntang Taytay. Wala pa akong panggas pero meron naman si Pastora. <laughs> Purihin ang Panginoon. Na, tumatakbo kasi yan kahit walang gas. Tumatakbo yan. Kaya ang Panginoon po ay nagbibigay sa kanyang mga anak. Kaya purihin ang Panginoon sa kanyang mga salita. Tayo po'y manalangin. Father God, salamat po Ama dahil kami iyong iniingatan, Panginoon. Pagpalain mo, Panginoon, yung mga anak, Father God. Lord, lagay mo po sa puso nila yung tunay, Panginoon, na paglilingkod, Ama, at yung tunay na pagpapala makamit nila, Panginoon. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa gabing ito. Pagpalain mo ang bawat isa, Panginoon, at yung aming mga kahilingan, Ama, nawa ito'y makarating sa iyong trono sa gabing ito, Panginoon. Ito po ang dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Thank you, Lord.